Pagkaon kag tubig mayor nga problema sa mga apektado nga bagyo ukon sa mga apektado sang Bagyo Tino sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang Vice President Sara Duterte ginbisita ang mga apektado nga residente. Yaring balita nga aton gintutukan. Nadulaan na sang panimalay, nadulaan pa sang palangabuhian. Ini ang palaligban sa 80 anyos nga si Lolo Areneo matapos naglaslas ang Bagyo Tino.
Kung pagbuot sa Ginoo, iya na na diretso ya.
Isa lang si Lolo Ireneo sa masobra 100,000 ka mga individual nga apektado sang Bagyong Tino sa probinsya. Magluwas sa palangabuhian, ginaproblema sang kasubong ni Lolo Ireneo ang mainom nga tubig. Ini matapos maapektuhan sang bagyo ang main line sang water source.
Kabudlay gid gani, sir. Kabudlay gid gani kay tubig ang diferensya. Sobra-sobra gid nga experience nga ano. First time pa lang nako nga nagamo bala sinaw.
Pagpuli namo sa balay, among pultahan sa kusina, wasak na. Dason ang partisyon namon pakadto sa kusina, wasak naman.
Isa sa nakita solusyon sa LGU ang water filtration machine, apang kinahanglan pa nga hulaton ang laboratory result.
Subong gina-rush namon kay may ara kami do water filtration machine, no, nga dira sa ginpatindog namon sa amon nga Regional Evacuation Center. Kinahanglan pa i-inspeksyonon ang nga potable gid siya.
Sa subong, water rationing lang anay ang temporaryo nga solusyon sa LGU. Samtang sa pagpadulong ni Vice President Sara Duterte sa Himamaylan City, nagpasalig ini nga tutukan ang problema kag magapakig-angot ang iyang opisina sa ahensya sa gobyerno nga makabulig sa LGU.
Inisa-isa ko sa mga tao. Sinasagot ko sa kanila kung ano ba yung mga kailangan natin na paghanda sa panahon na lalong-lalo na ng pagbaha at bagyo dahil yun yung pinakamadalas na disaster.
Halin sa Himamaylan City, nagdulong man ini sang bulig nga pagkaon, tubig, kag iban pang kinahanglanon sa Binalbagan, Moises Padilla, La Castellana, La Carlota City, Bago City, kag sa Bacolod City. May hatag man nga livelihood assistance sa mga benepisyaryo. Upod kay Neil Casillo, Adrian Pretos, One Western Visayas.